Ano? Sa ilalim ng manggahan guys, oh, ayun oh. Mangga. Papalamig muna, naghahanap tayo ng kung anong mahanap. So, ito sa ilalim ng kahoy, oh. Mangga pala. Yan. Dito tayo, tay. Gala-gala lang guys. Daming namamaril ng kwan dito guys, tilapia doon. Dito tayo. Gala-gala lang guys. Dito. Walang makuhang kangkong guys kasi wala na, parang namamatay. Yaw ng baha. Ito panda guys. Guys, namamaril ng isda, ayan oh. Yan guys, namamaril ng isda. Yan. Namamaril siya ng isda guys. Yan. Langan yan oh. Kaya pala iniwanan nila guys. Yan, may huli na siya malaki guys. Oh, yun, oh. Yung nakalawit na yun guys. Laking hito na huli niya. Yan. May minwit dyan guys. Oh, binigyan tayo ni Kuya Junjun ng ano, pamain. Ito guys, ito yung baliwasnan yan. Oh, may mingwit ito dyan guys. Oh. Yan. Yan, sige guys. Bal, kukunin rin yung huli niyang abang dyan guys. Ito sa ano yan oh. Yan. Puntahan daw niya guys. Yan. Yan guys, pupunta na siya. Doon na siya pupunta guys, yan oh. Kunin daw niya. Yun. Doon sa may ano yun, doon guys, nangunguha sila ng ano. Yan. Ito guys, hindi na ako gumamit ng balsa guys kasi ayun oh. Ayun oh, giba na rin yung balsa guys, ayun oh. Malalim ang tubig oh, ayun oh. Ganito kalalim guys. May dala akong kangkong guys. Ayun. Paahon na rin ako guys. Medyo mababaw dito guys, doon banda malalim. Yan, medyo mababaw na guys oh. Yun.